Guys, nandito na tayo sa Real Quezon at patungo tayo ngayon sa Dapo Beach kung saan um, yun ang iba-vlog natin ngayon. Malapit na tayo guys. Tayo ngayon sa Quezon at uh, kinakatayan natin ngayon ay ang Dapo Beach Resort. Ngayon, kukuha tayo ng mga info para may idea kayo kung ano ang nasa, uh, nasa loob ng Dapo Beach, then kung magkano ang rate nila. Tara, usapin natin ang sino man ang in charge. Samahan niyo ako guys. Hi po, Mama.
Hello po, magandang araw po.
Ay, Ma'am Weng. Opo, opo. Ngayon po, kayo po yung uh, in charge sa booking ng resort ng Dapo Beach. Tama po. Guys, siya po si Ate Weng na in charge sa pagbubook nitong resort. If interested po kayo, pwede po kayo makipag-ugnayan kay Ate Weng. So, bibigyan namin kayo ng konting info para may idea kayo. So, ito. Um, Ate Weng, tatanong ko lang, ah, usually ba, magkano ba ang price dito kapag halimbawang yung mga turista natin na pumupunta rito, um, kung magkano yung gusto nila, halimbawa mag-rent sila ng with aircon, then kubo, then family size na big bahay.
Aircon room. Big bahay po.
Apo, dito muna tayo sa with aircon po. Magkano po ang lumalabas na rate nila sa day tour and sa night?
Oo. Oho, itong aircon room namin, ah, mina-maximize ko pong tanggapan yan hanggang eight person. Pero ang bed capacity niya is four to five person lang. So pag, ah, maghapon lang, one five. Pag, ah, overnight naman, two five.
Mm-hmm. Oh, I see.
Tapos fifty pesos entrance.
Ayun. Sa entrance. Tapos, ang family size na kubo?
Yan, yung ganyang family size namin kubo is, ah, overnight niyan is five thousand. So, ah, pwede namin i-accept dyan ang twelve to fifteen person.
Mm-hmm.
Oo, may sariling C R siya, may kitchen sa likod.
Ayun guys, wala na kayong poproblemahin.
May
May sariling C R. Kaya hindi na tayo kung saan saan <laughs> makiki-C R. At least, yung privacy nyo, um, okay na okay. Then, yung kubo natin na maliit, ah, nasa, ah, ito, andun pala yung maliit natin. <laughs> Ayun, mga gamit.
oh, sa may tabing dagat. Meron din dito, ito.
Sa tabing dagat. Ah, meron din. Ah, ito.
Ito, may yung small bahay kubo. Oo. Yung ganyan namin, yung nandito sa loob ng resort, although, ah, one seven siya, katulad din naman ng nasa labas, pero ano siya, may sariling C R siya, tsaka mayroon ding lababo.
Oo. Eh, ang kaibahan niya, ganyang size din yung bahay kubo sa labas, pero kasi sa labas naman, eh di maganda kasi mas malapit ka sa tabing dagat.
Mm-hmm.
So, yung ganyang bahay kubo po, one seven.
Ayun. Ayan.
Overnight na yun.
Ayan guys, nakita niyo naman. Isa sa pinakamura dito guys. Kaya maraming dumadayo rito ang mga turista guys. So ngayon, uh, itutour ko ngayon kayo. Papakita ko sa inyo ang ganda ng Dapo Beach Resort. So ate, maraming maraming salamat at uh, itutour ko ang ating mga viewers ngayon. Okay, maraming salamat. Eh, mabuhay po kayo.
Thank you din sa inyo. Salamat.
Guys, ngayon naman ay puntahan natin ang dagat. Silipin natin ang itsura niya at tignan natin ang buong kabuuan ng resort. Let's go guys!
Halika guys, palandingin na natin. Ngayon nakita natin ang mga kabuuan ng buong resort at sa kalapit niyang iba pang resort. Ayan. Sana nagustuhan niyo guys. Bagong kaibigan tayo dito uh, sa Dapo Beach na uh, sila uh, sir na Portuguese family. Ah, uh, sir, ah, uh, sino ba ang gusto niyo batiin?
Ah, shoutout po dun sa mga tropa ko taga sa Perya, sa Binangonan po. Yun na po.
Okay guys.
Sige po.
Yan. Thank you very much guys. Uh, thanks for watching. Subscribe, then click the bell, then like. Mabuhay po tayong lahat. Shoutout nga pala sa kaibigan ko si Richard Carion. Bro, happy birthday. Then sa iyong family, uh, family ng mga Carion. Mabuhay po kayo. At sa ating bagong kaibigan, um, shoutout din sa Portuguese family.